Amazing na buhay. Hi guys. Papagawa na tayo ng ating nursery pen. Ito yung order nating materyales kasi magpapagawa ako ng pig pen.
Sana matapos ngayon. Ano naman, anyway, ano lang to, konting asintada na lang. Saka palitada na. Kailangan kasi may palitada kasi ginangat-ngat nila. Kahit na hollow blocks na, ginagawang biskwit. Medyo nag-overshoot ako sa budget guys. Eh, dapat hindi ko akalain na ang yan talaga pagka nag-umpisa na talaga yung project eh, lumalabas talaga yung tunay na gastos. Eh, pero okay lang kasi kailangan naman natin sa negosyo eh. Pagka hindi naman natin pinaayos, hindi rin naman tayo makapag full volume ng production. Kailangan talaga maayos. Ayan po, back to work, day 2. Iba na yung gumagawa. Eh, nasusunod natin papagawa ayun, yung mga nakatakip ng yero na yan. Ayan, yung mga nakatakip ng yero na yan. Pinagngangat-ngat na kasi nila yan, butas-butas yan. Ipapapalitadahan din natin yan. Ginawang biskwit eh. Ayan, ganun oh. Ayan oh. Kita nyo yun. Ayan oh. May tinitira naman sila ron oh. Hindi nila titigilan yan hanggat di nabubutas yan. Kaya kailangan talaga may palitada. Ang lalaki na siya ng mga inahin natin. No? Malapit na yan, February 15. Dalawa magkasunod, mga anak. And then sa katapusan, isa. First week of March, isa na naman. And then katapusan ng March, isa na naman. Sunod-sunod yan. And guys, lunch time na naman. So ang pagkain namin ngayon is nilagang baboy, sausawan, toyo, may sili, saka rice. Yan. Ayan, palitada na tayo. Ayan. So tapos na. Ayan, palitada na yan. Sila oh. Hindi pa, aga pa eh. May pa.
Share ko lang sa inyo yung aking mga nagastos para at least magkaroon kayo ng idea kung kayo po ay magpapaayos din ng inyong babuyan. Kumain po siyang 260 pieces na hollow blocks na D4, 11 pesos po ang isa. So 2,860 po lahat yon. And then naka isa't kalahating bakal, 3 peraso. Then bumili din tayo ng pambistay, yung pangsala ng buhangin para mapino siya. Saka alambre, pako, 160 yon. And then yung labor natin for 2 days. Yung first day ko po kasi, ang nakuha ko ay tatlong skilled, tatlong mason. So ang rate nila per day is 600. So 600 sila, tatlo, 1,800. And then yung second day, iba na kasi yung nagtrabaho, nakuha ko dalawang labor, isang mason. So all in all, 3,200 po ang ating nagastos sa labor. So pag tinotal po natin lahat yon kasama labor, materyales, naka 11,301 tayo dito lang sa repair na pinagawa natin. Nag-overshoot lang ako kasi ang budget ko lang po talaga is 10,000. Na nag-overshoot ako ng 1,301. Pero okay lang kasi ganun talaga. Pagka nagpagawa ka talaga, once na ginalaw yan, diyan po talaga lalabas yung kung ilang materyales ang magagastos mo, saka kung gaano katagal gawin. Ayun. Buti nga 2 days lang nakuha. Nakuha nila ng 2 days. So medyo mabilis pa rin. Kaya tatlo na kinuha ko kasi kung kukuha ka ng dalawa, gagawin naman ng 4 na araw, eh, ganun din. Mas matatagalan pa. Ayun, tapos 2 araw. Tatlo-tatlo. Yun. So guys, ito lang po muna. I-update ko po kayo sa mga susunod kong videos. Kasi may mga plano pa po akong projects dito na improvement. I-improve lang po muna natin yung mga ating mga facilities para mas maganda po ang ating pag-aalaga ng native pigs. At the same time, yung kambing din. So yan guys, ito po ang yung Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, kumilos. Siguradong aasenso ang ating amazing na buhay. Bye-bye!